Oh my gastos. Ah!
Hello, good morning! So, i-announce ko lang na, ayun, yung video na pinaggagawa ko kahapon na bura, yung screen recording, kaya hindi ko mapapakita sa inyo kung paano ko nagawa para makakuha dun sa lucky spin ng skin ni Karrie. Kaya ayun, hindi ko siya ma-edit. Hindi ko alam kung saan siya ibabase. Kasi yung isa nagre-record dun sa nilalaro ko, yung isa nagvi-video. Hindi ko alam kung saan na-save, kung na-record ko ba or else. Nakita ko naman yung reaction ko na kung paano ko nakuha yung skin. Sabihin ko na lang dito, paano ko nakuha yung skin ni Karrie sa lucky spin na nauubos ko lang is 1,300 plus na ticket. Basta yun. Ginawa ko lang, nagpursige lang ako na nagpursige. Nag-think positive, gano'n. Nag-think positive kung makukuha ko ba yung skin. Tinry ko na mag-lucky spin. Nararamdaman ko sa sarili ko na makukuha ko yun. Then, what I got is, ayan, nakakuha ko. Ganun ang reaction ko. Sayang talaga, nabura lang talaga yung record. Kaya, hindi ko naman siya pwedeng ulitin. Kasi nga, magkano yung kong ticket doon. Yung technique mo lang doon is, pag nakagasta ka na ng 1,500 na ticket doon sa Lucky Spin, hindi mo araw yun.
Kaya itigil mo na!
Kasi isang beses nag-try na din ako dati kasi nasa 5,000 na yung ticket ko. Tapos, nung nag-spin ako hanggang naging 3,000 na lang yung ngayon na ticket ko. Ayun, hindi lang ako pinalad. Ganon. Kaya, ibig sabihin, pag nakagasta ka ng 1,500 na ticket, ngayong araw, kakaspin, ibig sabihin hindi mo araw yun. Hindi mo makakuha yung skin na available doon sa Lucky Spin. Kaya ka nagsispin. Yan lang guys. Hindi ko na ipapasok yung laro ko.
Teka, teka lang, Aiv Han. Ilagay pa rin natin yung mukha mo kahit wala yung screen recording.
Tignan natin dito sa Lucky Spin kung makakakuha tayo ng yung skin ni Karrie.
Okay? Let's go!
Ayun. So dito nga sa Mobile Legend ko is Forever Grandmaster. Pero, as in talaga, hindi ako maalis sa Grandmaster. Okay, magsa-start tayo sa free. Ayan, magsa-start tayo. Ayan, magical dust oh my gastos. Okay, isa na yan. Ito na yung technique kung paano makuha yung skin ni Karrie. Ang gagawin mo lang, ubusin mo yung 3,000 mong ticket.
So, start ulit tayo. Uy, lapit. Kaya yan. May gastos. Pang-apat na to. Ano ba yan?
A few inches later.
Grabe, maubos talaga 3,000 mo dito.
3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time card.
Oh, my gastos! Oh! On ko ba to? Na-on ko. May gastos. Screenshot! O, diba? Babaka sakali. Naisip ko na to kanina pa eh. Baka makakuha ko eh. Hanip na yan. Parang main carry eh, no? Pero ito yung, wala pa akong binibiling skin sa ML. Never pa ako naglabas ng pera sa laro. Ayan. Ang saya, ang saya, ang saya. It cost me, 1,500. Kasi 1,500, 1,300 plus na. Ba't may 300? Kasi by 20s, parang 1,400. Ganun. 1,400.
Okay. Tumigil muna tayo dito. At for further explanation, here it is.
Meron tayo dito 3,174 na ticket.
Pagkatapos, eto na yung ating ticket pagkatapos natin mag-lucky spin. Ayan, naging 1,840 na lang ang ating ticket ngayon. Kayo na bahala mag-compute.
Hey guys! Thank you guys for watching and please hit the like button and subscribe to my channel kung nagustuhan nyo tong video na to. Diba? See you guys in my next video. Peace! Bye! Ay! <laughs>